Hello everyone, ang topic natin ngayon is about tinatanong nila no, bakit daw kapag nagkakaroon ng transposition or yung transpose na tinatawag, no, for example 5 plus 2 is equal to 7. No? Pag tinranspose mo daw yung 2, nagiging negative, ano, nag-iiba yung value daw kapag tinatranspose. Bakit daw nag-iiba yung value? Okay? So, meron paliwanag yan kung bakit nagkakaganon, ano. So, pero bago yun, bigyan ko kayo ng example, ano. Kunwari, meron ka dyang is something na yung nilalaro, no, kapag yung nagpapalitan kayo. So, basta yun na yun, ano. Yung nag-move to, da-down to, tapos ito naman tataas, o nagpapalitan ng seesaw na tinatawag. Okay? So, ang paliwanag dyan, dito kung iisipin mo mabuti, no, ito ay ganyan yung position niya. Ibig sabihin, balance, no? So, wala nakasakay. Pag may sumakay, ano mangyayari? Magmo-move. Okay? So, magiging ganyan yung position niya. So, kasi mas mabigat to. So, para maging balance, may sasakay din dapat sa kabila. No? So, kaya lang, yung sumakay sa kabila, mas mabigat sa'yo, 60. Eh, ikaw 50 lang, 50 kilos. Ito 60 kilos. So, mangyayari, ito, ikaw naman yung tataas. Kasi mas mabigat siya eh. Okay? Kasi 60 to, ikaw 50. Okay, so ito naman yung baba, ito naman yung tataas. Okay, so para dapat na nasa posisyon na ganito, kailangan balance. Kailangan equal. Okay, equal, equal, ganyan. Okay, so ibig sabihin, parang ganito lang din yan. Kung 5 plus 2 equal sa 4 plus 3. Kasi 5 plus 2 is equal to 7, 4 plus 3 is equal to 7. So, balance, no? Okay, so kung ano yung dami dito sa kabila, ganun din yung dami dito sa kabila. Okay, so balance dapat. So, balance ang equation natin. Always yan. Tatandaan nyo, always balance dapat ang equation. Okay? So, since balance ang equation, so, kailangan kung ano yung dami mo dito, dapat ganun din yung dami mo dito. Okay, so balance equal. Okay, so punta na tayo dito ngayon sa example natin. Bakit siya? Kunwari, itong positive to, no? Pag nilipat natin sa kabila, ba't magiging negative siya?
Okay, so kagaya na sinabi ko, balance yung equation. Okay? So kung ito 2 ay nilipat ko sa kabila, transpose, ko sabi, magiging negative 2 siya. Actually, ang nangyayari niyan ganito. So, nagbawas ka dito sa kabila, dapat magbabawas ka rin dito sa kabila. Diba? So, ngayon, check natin, balance ba? So, 5. So, plus up. Plus 2 minus 2, 0. Okay, so plus 0 na siya. Kasi itong dalawa, binawasan mo ng dalawa, 0. Equal 4. 3 minus 2, binawasan mo ng isa. Ilan ang tira? Di, may isa ka na lang. Diba? Ano, balance pa rin ba yung equation natin? Yes. 5 plus 0 is 5. 4 plus 1 is 5. Ngayon, ano napansin nyo? Naging negative siya dito. Ah, okay. So, ganun pala nangyayari. So, kasi sa naging negative kasi, nagbawas tayo dito. Okay, so nagbawas ako dito, dapat magbabawas ako dito. Kasi, ba't kailangan magbabawas din ako sa kabila? Kasi nga, gusto natin yung equation natin balance. Equal, di ba? Kailangan equal. Kung ano yung dami ko dito, ganun din dito. Okay? So, paano naman kung gusto ko magdagdag dito? Halimbawa, sabihin natin, dagdag ako ng 3 dito. So, dapat magdadagdag din ako ng 3 dito para balance pa rin yung equation. 5 plus 2 is 7 plus 3 is 10. So, 4 plus 3 is 7 plus 3 is 10. Okay? So, ganun lang, no? Kaya siya nagiging negative, no? 5, ulitin ko, 5 plus 2, 3 plus 4, 7, 5 plus 2, 7 is equal to 3 plus 4 is 7, di ba? Okay, so, pag tinranspose ko again yung 2, magiging siyang negative 2. So, bakit na nang ganun nangyari? So, i-copy natin to dito. So, kasi binawasan ko dito, nagbawas ako dito, magbabawas din ako dito. Okay, so pareho na silang 5. Tapos ito, pareho na silang 5 ulit. Okay, so kaya siya naging negative. Okay? So, example ulit tayo. Halimbawa, 10 minus 2. Then, 5 plus 3. Okay, so 10 minus 2 is 8. 5 plus 3 is 8. Okay, so balance sila, no? Ngayon, ililipat ko yung 2 sa kabila. Yung negative 2. So, ibig sabihin, pag nilipat ko yan, since ito ay negative, nagiging siyang positive. Okay, so bakit ulit? Kasi nga, tanggalin ko. Magdadagdag ako dito ng dalawa para maalis ko yon. Magdadagdag din ako dito ng dalawa. Kasi nga, nagdagdag ako dito, magdadagdag din ako sa kabila para pareho silang balance. Okay? So, plus 0 na to. So, 5. 3 plus 2 is 5. So, 5 plus 5 is 10. 10 plus 0 is 10. So, kung mapapansin nyo, yung negative ay naging positive. Okay? No? So, sa madaling salita, kapag transpose natin itong negative 2, magiging siyang positive 2. Okay? So, bakit again? Kasi nga, magdadagdag tayo dito para maalis natin ito dito. Since nagdagdag tayo dito, magdadagdag tayo dito. Okay? So, ganun ang nangyari. For example ulit, 10. 24. Okay, so minus 12. Okay, so 8 plus 4. Okay? Gusto ko ilipat tong number negative 12 sa kabila. So, para malipat ko tong negative 12 sa kabila, aalisin ko siya dito. So, para maalis ko siya dito, magdadagdag ako ng 12. Bakit ako magdadagdag? Kasi para maging 0 sila. So, negative 12 plus 12 is 0. 24 plus 0 is equal to 8 plus 4 is 12. So again, sorry. Nagdagdag ako dito, magdadagdag din ako dito. Okay, so 24 to, so 8. So 12 plus 4 is 16. Okay, so 24 na to. So 8 plus 16. Oh, medyo mahirap. O 10 plus 8, 18. Diba? 16. Tuturuan ko kayo ng technique para mas mapabilis. Ito, pag sinusolve mo lang sa isip mo. So, ngayon, mahirap yan. Medyo mahirap yan eh, 16 plus 8. Pero ang technique dyan, ganito. 10 plus 8, 18. Nasaan na yung 6?
So, na yung 6 nandito, nilabas mo. Ito yung ilalagdag mo sa 8 para maging 10. 2. O, di, plus 2 ka dito. Di maging meron ka ng 10 plus 10, di ba? Kasi gusto mo maging 10 tong 8 eh. So, 10 plus 10 is equal to 20. So, yung natira doon is 4. Actually, mahabang proseso, pero pag na-practice nyo yan, mas mabibilis kayo dyan. Maniwala kayo sa akin. Okay? So, ito is 24 din. Okay, so kung mapapansin nyo, itong negative 12 nung nilipat natin, naging positive 12. Kasi nga, gusto nating alisin to dito sa part na to. So, kaya nagdagdag tayo ng 12. So, kaya magdadagdag din tayo dito para yung equation mo ay balance. Okay, so ganun lang ang nangyayari kung bakit nag-iiba yung sign kapag inililipat natin na na-transpose natin sa kabilang side, sa left side or sa right side. Okay, so yun. So kung meron kayong mga naintindihan, ano, kung meron kayong hindi panaliwanagan pa, pwede kayo mag-comment sa ating pinaka-comment box. Okay?